Cancer. So, ito na ang update sa iyong love life. So, medyo maingay po. Mag-cleanse lang po tayo. Yan, maki-cleanse din po kayo. So, kumusta ka na, Cancer? So, ang gagamitin natin si Romance Angel, no? Ito yung uri ng oracle actually na nakatuon sa pag-ibig at relasyon. So, kukuha tayo ng 5 updates sa'yo, no? Okay. So, thank you so much po sa nag-subscribe at sa mga nag-hype at nag-like. Marami pong salamat. Ayan, malapit na December, no? So, kukuha po ako ng isa sa bawat sign. At babasahan natin ang private reading, no? Ayan. So, keep on commenting po, no? Kasi, at mag-feedback din po kayo, no? Pero I hope mga good vibes lang, ha? <laughs> Para hindi tayo nakakapag-spread ng bad vibes. Ayan. Okay. And kukuha rin po tayo ng Who Is It, no? So, titignan natin kung anong message ng Who Is It Oracle deck, no? So, ito yung mga karakter, o sabihin natin mga person, yung mga outlook nila, no? At may mga wisdom po ang oracle na to. It's either na ipapakita sa atin ang experience ng taong ito, kung anong itsura, kung paano siya matatandaan, no? <clears throat> Okay.
Ayan, may blue eyes nang lumilipad. <laughs> It could be foreigner, no? Kung may blue eyes ba na Pilipino? Okay, that's it. So, expect nyo na ng one mensahe is may blue eyes na mata, no? Pero hindi lang yan. There's a deeper meaning on that po, no? <coughs> So, nakita mo, meron ka ritong true love, new love, wedding, this could be the one, and children, no? So, ito yung hindi lang basta sabihin natin na pag-ibig, no? Ito yung parang nakikita natin is nagpapahiwatig itong true love na ang relasyon ay sabihin natin is getting into a deeper connections, no? In a very, very deep connections na there's a trust, respect, and potential na sabihin natin tumagal habang buhay, no? At maaring ito yung isang soulmate or twin flame connection, no? So as you could see, kapag true love, meron siyempreng respect, love, and care, no? So, meron din siguro darating sa inyong new love dito because you have the new love, no? Nangangahulugan ito na may bagong pag-ibig na darating sa iyong buhay, no? Itong new love na to, ito yung maaring bagong tao na makilala mo o kaya naman ito yung bagong simula din ng pagmamahalan sa isang taong kilala mo na. Or this could be panibagong dagdag na pagmamahal sa mga may current relationship at sa mga may asawa din po, no? At sa mga, especially this message is sa mga single, widow, sa mga separated, no? And you have also the wedding. Ito yung hindi na lang literal na kasal. Maaari rin ito yung sumisimbolo ng isang matinding commitment o pangako. So, maaring magpakasal ka o kaya naman ay magkakaroon kayo ng mas malalim na pangako sa isa't isa kapag you're in a relationship, no? Tulad na sabihin natin, merong paglilipat ng isang bahay o ayan yung magpaplano kayo ng family, no? So, dagdagan ko lang tong sa new love na to, no? Ito yung nangangahulugang ito na may bagong pag-ibig nga. Maaring may darating sa inyo. Ito na rin siguro yung matagal nyo nang iniintay, no? So, ito yung isang sabihin din na paalala na maging bukas ka, no? Sa handang, kumbaga maging open ka At maging handa ka sa mga bagong opportunity rin. And then, baka ito na nga, this could be the one siguro. Iyan ang new love mo, no? So, ang new love na to at binigyan ng this could be the one and wedding, ang mensaheng yun ay nagsasabi ng taong kasama mo ngayon o ang taong makikilala mo. Eh baka ito nga ang iyong new love, no? Ay posible ngang the one, no? Eh, para sa iyo, no? Ito yung nagbibigay ng pag-asa at naghihingkayat din sa iyo na bigyan siya ng pagkakataon, no? Na patunayan ang kanyang sarili. No, do not judge him right away. Give him or bigyan mo siya ng chance, babae ka man o lalaki, no? Kumbaga, dahil maaring siya na nga ang willing na magbigay sa iyo ng magandang buhay, no? At ng totoong pagmamahal at ready mag-commit, no? So, kasi nga, baka rin sabihin natin, ma-develop din ang true love sa inyo kahit na bago lang kayo, no? And nakikita din natin dito, itong this could be the one, no? Maaring siya na nga ang iyong papakasalan. And meron ka ring children. So, maliban sa literal na pagdating ng mga anak, no? Ang mga children, ito yung isang reading ay maaring sumusumbolo sa inner child mo o yung pag-asa at inosente, or sabihin natin inosensya, no? So, maaari ito yung nagpapahiwatig din ng pagiging masaya o pagiging masigla mo at pagkakaroon ng pamilya, Cancer, no? So, maaari rin na noong bata ka, meron ka ring karanasan na ngayon ay lumalabas, no? Medyo ayan yung pagpapalaki sa'yo maybe. O sabihin din natin no, na ngayon pa rin is parang nangyayari, or sabihin natin na maging ganun ka rin dati nung child ka, be playful a little bit, maging masayahin ka. Ito rin sabihin natin children, it could be also ang persons mo sa mga kasal na, na gusto na ng anak o panibagong anak, no? At sa iba rin naman na sa mga single, baka ang persons ninyo is mahilig sa bata, no? But this is also yung mga may experience kayo nung bata kayo na nangyayari ngayon in the future, no? Na kumbaga, o dapat i-adapt nyo yung pagiging masayahin ninyo din, no? Para mas maganda ang frequency at energy ninyo para maakit nyo si new love, no? Pero nakikita natin dito, siguradong darating, it could be soulmate or twin flame connections, no? At ito ay napakagandang simula sa magandang simula sa iyo, Cancer, no? At nakikita mo rito, meron kang isang napakagandang update, no? So nakikita natin dito may mga larawan, no? Ito yung mga taong may matatag na or sabihin natin responsible at masayahing personalidad na nakikita natin. No, ang mga katangian nito ay yung mga sumusuporta sa idea ng isang true love at the one, no? He or she is the one, no? So, nakikita mo rito, meron mga blue eyes, meron beard, animated eyes, no? So, kung mapapansin mo, ang blue eyes, no, it could be a foreigner, it could be sabihin natin na ano siya, no, na may magandang mata. Ito yung madalas na sumisimbolo sa pagiging kalmado, nak, no? Kasi ano, deep calm sea, no, ang blue eyes. Kumbaga ito yung sabihin natin very calm at matapat at mayroon siyang deep, no, na malalim siya, no? At sabihin natin maaliwalas na paningin din, no? Ang mga taong may asul na mata ay minsan naiuugnayan sa pagiging dreamer o taong may malaking pangarap at malakas ang pakiramdam, no? So, you might gonna be actually connecting with that persons, no? Meron ka ring beard. So, ang balbas nito ay sumusimbolo ng ano, no? Nasabihin din natin yung physical appearance niya, medyo may balbas, no? Sa babae naman, sabihin natin makapal ang kilay, no? So, ang balbas din ay sumusimbolo actually ng pagiging matured at responsable, no? At animated eyes, no? Ito yung nagpapahiwatig ng isang taong may buhay at ekspresibo ang mga mata. Sila yung madaling basahin, masayahin at puno ng enerhiya, no? At ang kanilang mga mata yung nagkukwento at nagpapakita ng kanilang totoong damdamin. So, ito rin yung sinasabi na children, no? Baka sabihin natin na you will be connected din sa kababata mo, no? At maaari rin ang dagdagan ko lang ang balbas, no, ang beard, ito yung sumisimbolo nga ng pagiging mature mo, responsible, at may strong personality. Maaari ito yung the one mo, no? At maaari rin itong nagpapahiwatig ng masculinity, no? Wisdom at pagiging natural. Ibig sabihin, eksperyensado rin ang taong darating o sabihin natin ng mga asawa ninyo. They are very experienced, no? Marami ng pinagdaanan. At very matured ang thinking din ng taong persons na darating sa inyo, no? At aside dyan sa pagiging matured niya, sabihin natin, may strong personality siya, but still kaya niyang ibalanse, no? Kasi meron kang animated eyes dito. Ito yung sabihin natin, very ekspresibo ang kanyang mga mata, para sabihin din natin sila yung madaling mabasa, no? At masayahin at puno ng energy, no? So makikita mo rito na parang Everything is about happiness sa'yo. Nakikita natin na lahat ang gabay at ang mga pag-asa mo rito is will came to the root of noong children ka siguro, kailangan mo uli adapt ang ganyang energy din, no? To attract itong true love and the one. O sabihin natin na simple, maging masayahin ka, no? At mag-connect ka sa nature. Ayan, hawakan mo ang puno, no? Mag-walk, maglakad ka ng nakapaa, no? Hindi ko naman sinabi na maglakad ka ng nakapaa papuntang trabaho mo, no? Yung dyan, pag nagre-relax kayo, yan, walk, kausapin yung mga, kung marami kayong mga puno dyan, kung naghahalaman kayo, talk to them, no? At hawak-hawakan nyo ang mga leaves, ang puno, pwede nyong yakapin, yung palm ninyo, ilagay nyo sa stem ng punong malaki, at sabihin nyo intentions nyo na parang ang cellphone laging china-charge, parang ganun din ang body natin, no? Ang saksakan natin ang puno, ang kamay nyo ang i-connect, no? Ganyan, macha-charge po kayo. That is how to, ano, at least magkaroon kayo ng boost, ma-boost ang energy ninyo para maganda ang everyday ninyo, no? Para hindi kayo yung na-attach sa mga toxic people, no? Yung para hindi kayo bad trip sa day na yan, no? So, simpleng bagay po na we need to connect sa nature na kayang-kaya naman natin siguro dyan, no? Bababa, pupunta tayo toilet, magpaa ka, no? Ayan yung pag malapit ka sa tubig, no? Napakaganda siguro, pag malapit ka sa beach, no? Magtampisaw ka, no? Ayan, kung wala naman, kuha ka ng sa malaking ano, batya, lagyan mo ng tubig at tampisaw mo yung paa mo, no? Kasi my children, be childful, parang ang energy hinihingi sa'yo yung maging childlike ka, no? Hindi ko sinasabing mag-isip bata ka, but at least adapt something that you did nung bata ka. Ano bang ginagawa mo? Very playful, no? So, napakaganda po yung pandagdag energy ninyo kasi nga malalaki na tayo, sometimes nakakalimutan natin sa daming problema, nakakalimutan na natin ang mag-ano, no? Ang ngumiti, no? Ang maging maliwalas, ang ano. So nga it's about time na you need, dahil yan ang one requirements para ma-attract mo si the one, para ma-manifest mo itong si the one. But definitely, this is an update. So syempre parang sabihin natin baka ganyan na yung energy mo, no? So definitely meron kang true love, basahin mo, it could be soulmate or twin flame connection. Ang new love din, nangangahulugan din ito na may bago kang pag-ibig na darating. Kung married na kayo, ang persons ninyo is parang lagi kayong everyday, no, panibagong ano, idea ang naiisip ng asawa at mga asawa ninyo, no? Ibig sabihin, nadadagdagan ang inyong, sabihin natin, Strong, nagiging strong ang inyong relationship, no? At some of you naman, ang wedding, ito yung sinasabi ko yung commitment at matinding pangako din, no? Kung may asawa din kayo, hindi ang wedding na hindi ko sinabi kakasal uli kayo. Ito yung sabihin natin, mas lalo siyang pangako niya is tutuparin niya, no? So, yung iba nga, maaari rin magpakasal o kaya na may magkaroon kayo ng mas malalim na deeper connections o pangako sa isa't isa, no? Ayan, yung nakikita ko rin yung mga maglilipat ng bahay, make sure na pwede nyo po sa akin yan, no, pag mga maglilipat kayo ng bahay, naggagawa po ako ng reading yan para makita nyo kung anong energy ng dating nakatira doon, no? Mag-guidean kayo, no? Ayan. Sige po, at marami pong salamat. And please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell.
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out?
At mag-comment po kayo. Marami pong salamat sa mga nagha-hype, no? Thank you so much and God bless you, Cancer.
A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life.
<clears throat>
We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang